Sa isang iglap, bigla tayong pinaglayo ni tadhana. Hindi biro ang bawat kilometrong layo upang ika'y aking hindi makita. Kailangan pa bang ako ay mangulila? Ano namang karapatan ko upang sitahin ang nakatadhana? Patawad sa aking paglayo. Hindi ko ito inaasahan kaya ako'y napatayo. Pinagmasdan na lang ang paligid. Pakiramdam ko kasi ako'y binato. Napakalakas ng umihip sa akin ng hangin, tila ba ito'y bagyo. Sana walang magbago. Pakikitungo natin sa isa't isa ay mas pagtibayin lalo. Bigyan ng dahilan ng ating sarili upang hindi sumuko. Huwag nating hayaan ng mga pangako'y mapako. Marahil na paglaruan nga tayo ng tadhana. Ngunit sana sa agos niya ay huwag kang sumama. Hayaan mong pumarito ka at pakinggan ng aking kanta na nagsusumamong huwag kang aalis sa aking sinta. Marahil isa itong pagsubok. Isang bagay na tayo ay tinadhanang iluklok. Parang isang baril na sa atin ay tinutok. Isang malalim na paglunok. Kaya sana ako ay pakinggan. Maniwala ka sana sa aking mga salita na walang hangganan. Lahat ng yun ay pwede mong sandalan at panghawakan. Basta't huwag ka lang bibitaw, napamahal na ako sa'yo ng lubusan. Naging statwa na ako sa iyong harapan na para bang ayoko nang umalis. Naitali na ako sa iyong isipan at hindi ko na ito kailanman bibitawan. Hindi ko ito inaasahan.